So doon pa lang, worst case scenario, yung mga products natin dito is talagang pakinabangan mo. So hindi ka man yumaman agad, at least sumexy ka naman agad, di ba? Naging healthy ka pa, di ba? So yun pa lang, worst case scenario, gumanda ka naman, eh okay na yun. Kayamanan na yun. TikTok mo na yan, di ba? Doon pa lang, panalo na kaagad eh. Gaganda ka ang products natin. Gamitin nyo kasi, di ba? Huwag kayong yung bibili. Makikisabay kasi ako para walang courier charge. <laughs> Napaka-kuripot talaga. <laughs> Minsan talaga ganun talaga. Anyhow, ang point dito, guys, enjoy the products and sobrang mag-ano ka dyan. Quality naman yan lahat eh. Okay? So, marketing system, tools, trainings, nandyan na lahat. As I mentioned kanina din, kung nakikinig kayo doon kanina sa sinabi ko, regular po, may training tayo sa ating team every Monday po. Meron po tayong trainer dyan, sila Coach Ferds, sila Coach Fernan. And we have also, mini-invite natin yung ibang mga members natin. Kahapon po, napakaganda ng training. I was there, no? So talagang nakaka-inspire po, nakaka-amaze po talaga. So sobrang ganda po guys. Huwag po ninyong pakawalan yung mga marketing system na binibigay, trainings ng company, tools na meron ka, tools mo na tong technology, tools mo na tong mga presentation na to, tools mo na tong Zoom na to, hindi ka nga nagbabayad dito, di ba? Nagpapatent ka na lang, kinatamara mo. Eh, what more pa pag ikaw magbabayad, di ba? <laughs> Ang point natin, sobrang nakakatawa po. Talaga lahat na, hindi mo, kami, sinasako pa namin ang mga member <laughs> namin <laughs> bago namin madala sa opisina. Diba? Ang tanong na iba, may opisina ba tayo, coach? Eh, ito nga sa Zoom, hindi ka makapag-attend. Sa opisina pa kaya? <laughs> I'm sorry, ah. Pero sometimes the truth hurts. <laughs> So minsan, guys, samantalahin nyo na to. Samantalahin nyo na to. Eh, ang gagawa po pa nga ng mga speaker, yun na lang, panalo na eh, di ba? Eh, yung susunod na speaker pa, pagkagwapo-gwapo pa niyan, Diyos ko po. Pag hindi ka naman yumaman, ewan ko lang, di ba? So, simple, powerful, and lucrative pay plan. Guys, kahit hindi ka marunong sa network marketing, kahit bago ka pa lang sa network marketing, this business is simply amazing kasi alam mo, nakachamba ka. Nakachempo ka. At alam ko, hindi chamba ang nangyayari sa buhay mo. Nakapasok ka sa loob ng presentation na to kasi pinagpipray mo na sana magbago ang buhay mo. Maintindihan mo talaga ang sinasabi namin. Nag-enjoy ka na, kikita ka pa. The best part, hindi ganun kalakihan. Hindi ka rin kabilis, pero sobrang totoo po lahat ng mga sinasabi namin. There's no hyping at all. Di sana pinakita na lang namin yung income monthly ng bawat isa mga nag-diamond na hindi nyo naman masyadong, ano, diba? Lahat po ng mga ng crown diamond, pinakita na lang natin yung mga figure ng ganun, ganun na lang, diba? At kotse ng mga ganun. Wala tayong pinapakita ng ganun. Ang pinapakita natin is the reality, the truth. And sometimes, yun yung hinahanap po na natin sa sarili natin na sana may ibigay si Lord sa atin na blessings na hindi pa natin nakakamit. At yung iba, talaga nagpupursige makapag-abroad, kumita ng dolyares, and Akala nila, yun na yung success. And hindi natin alam na kahit nandiyan ka lang sa bahay, nandiyan ka lang sa kinauupuan mo, pwede ka na kumita ng sobrang laki. Take advantage mo lang yung tools or yung system na meron dito, yung marketing plan, and all the things na binibigyan ni LiveGood, enjoy mo lang siya. Alright? So my advice, give yourself 6 months, another 6 months kung hindi mo pa rin makuha yan, and another more 6 months. Kasi nga po, alam mo bakit? With the hard work, consistency, focus, and discipline, everything will change in your life. Pero of course, kailangan talaga ng massive, ano yan, massive action, massive hard work po talaga. Hindi po dahil nag-aabang-abang ka lang, yayaman ka na, hindi po ganun. Consistency po. Huwag naman consistent na hindi ka nag-i-invite. Consistency talagang na ikaw nag-work, talagang pinofocus mo, wala kang ibang ginagawa. Nananalaytay sa dugo mo si LiveGood. And dinisiplina mo na sarili mo. If you are engaged already another network marketing company and gusto mo na mag full-time dito, disiplinahin mo na na talagang i-workout mo na to, i-broadcast mo na sa niche, sa buong nayon na nasa LiveGood ka. It can change talaga sa buhay mo. And as I mentioned, kung bago ka pa lang, sana nakita mo to and you choose the letter A if ever sakasakaling gagawin mo to, choose letter A. That I want to become an affiliate. Kasi letter B is something na, yun nga, yung iba, member lang, discount member lang, wala pang kitaan yan. And yung letter C naman is pagtutubuan ka namin. <laughs> Diba? So first, your letter A tayo. Tama po ba? And letter A will give you the opportunity to earn and with honest, ano po talaga, malaki po ang blessings na papasok sa'yo just in case na ginawa mo to. Subukan mo lang, walang mawawala sa'yo. And my advice lagi po sa lahat ng mga kausap po dito at nakikinig po sa atin, dito kay LiveGood, your family is your top priority. And as I always mentioned before, ako po is katulad mo rin na nagduda, ako ay katulad mo rin na medyo parang ayoko pang gawin. Tapos, kasi pag ganun kalaking figure, parang tinatawanan ko lang, tinanong ko lang siya. Pero nag-join po ako actually, ang sabi ko kanina, April 24. Pero to tell you, April 11 po talaga ako sumali. Kasi involved pa po ako sa isang network marketing company. Pangalawa, inaaral ko pa rin. So, that time, sabi ko, sige lang, pagbigyan ko lang yung upline na nag-invite sa akin. Pagbigyan ko lang yung kalbo na tao na nag-invite sa akin. Pero hindi ko alam na ang laki pala ng opportunity na, ano niya, na pinapakita niya sa akin. So, although, talagang I have to check everything, talagang lahat pa, ulit-ulit ako nakikinig sa mga speaker po dito, kina Coach Fernan, kina Coach Ferge. That time po, talagang na-amaze ako sa mga sinasabi, sa pinapakita, sa marketing plan itself. I check also the marketing plan, I simulate everything. Then after a week, Nag-decide na po ako talaga na ginawa ko na siya. Pero pag decide ko po na gawin ko siya, nagpa-member po muna kasi ako, may spillover na pala sa akin. At ang dalawang yan ay abangers. Yung isa po, nagpunta na ng Canada, no? So, kaalis lang siya last week. Dito po siya. Abangers talaga yan. Nagbayad na ng 1 year yan. Imagine mo, nasa Canada kumikita ka ng dollars din na US dollars, eh Canadian dollars ang income doon. Baka mas malaki pa kikitain niya dito later on. Kasi all of the people na meron ako, spill over na sa kanya. Eh imagine mo, platinum na po ako ngayon. So imagine mo gaano kadami na ang taong na spill over sa kanya. Diba? And automatic po ang system natin eh. And nakita ko po, may naka-downline din sa kanya is platinum din, gold din, may ganoon din siya. So ang laki po talaga. So huwag natin sayangin yung potential na pagsali mo, hindi mo pa sinali yung family member mo. Imaginein mo, kumikita po itong mga account na to ngayon, ng mga taong yon, na hindi ko naman siya family member. So that's why top priority mo kagad dito yung family member mo. So magkano dapat na binayad ko? $150 po para sa tatlong account. Tapos may kita ka na dyan na $50. Maganda po dyan, promoted ka sa bronze level. Immediate po yan. Magbo-bronze ka kagad. Ang maganda, yung $50, dadagdagan ko na lang, mag-1 year ka na. Diba? So may income ka na kagad dyan na pwede mo ipakita. Yung iba, naghahanap agad ng proof. Ayan, may kita na siya. Although, account mo lang din yun. Pero pag nag-invite ka na nag-invite, ang invite, regular po talaga may papasok na pera sa'yo dyan. And ipakita mo lang yung vision na nakita ng mga tao dito. Ipakita mo lang yung nakita mo and yung excitement level mo, the enthusiasm na meron ka ngayon, panghawakan mo na yan kasi pinag-pray mo na yan. And that's it for my presentation for tonight. Thank you very much po sa pakikinig and thank you very much po on let me welcome all of people who will join right now. Congratulations and thank you very much. And let me call the next speaker po natin. Magko-question and answer muna tayo. But of course, I'd like to call out na ang ating next speaker. Medyo nag-extend na po kasi ako. Pasensya naman po. But of course, ayan, kung may mga katanungan, so pwede po magtanong habang nandiyan na siya, habang hinintay natin. But let me stop muna pala sharing ang aking recording. Ayan. Ayan. Okay. So, yun po. Okay, let me read some of the messages kung sakasakali po habang hinihintay natin ang ating gwapong-gwapong next speaker. Ayan siya. <laughs> I hope nandiyan na siya. Hindi ko pa kasi nakikita.
Here.
Yun! Ah! Woohoo!
Narinig ko yung gwapo eh.
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan na. Humingi ako ng paumanhin. Last week, nag-iisa si Coach.